Hindi pera ang totoong nakapagpapasaya sa tao, kundi isang pamilya at sama-sama. Kaya pahalagahan mo ang pamilyang meron ka. Eto nga pala ang part two ng birthday celebration ni Ka Henry. At pagkadating namin dito ay nag-prepare na agad kami ng food at mga gutom na din kami para makakain muna kami. At eto nga at kanya-kanyang gawa at ayos ng mga gamit nila. At itong si Kamarisa at si Madam Net na ang nagluto ng food naming dala. At yung iba naman in-order na lang namin. At pagkaayos ng food namin, pumunta muna ako dito sa iniihaw. Tiningnan ko muna kung luto na para maihayin namin. At eto nga pala ang aking kapatid na laging nagbabago ng statement. At eto naman ang aking poging tito. At kasama din namin si Kuya Wiwit. Meron pala sila ditong malaking area na pwede mong pag-ihawan. At bawal nga pala dito magdala ng kutsilyo. Pero meron naman sila ditong pwede mong gamitin. At pagkatapos mag-ihaw, kumain na din kami. At pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad muna kami dito ni Ate Tata para magpa-picture. Madami nga pala ditong kiddie pool, promise! Matutuwa ang mga junakis nyo. At eto nga at nagyaya na ang batang maligalig na mag-swimming. Madami nga pala ditong slide na pambata na pwede mong itry. Kaya naman sinubukan ng batang maligalig na mag-slide kaya ito ang kanyang unang pinuntahan.
Go!
Sige lang, ate! Ay, basta ang mama! Binasa mo ang mama! Ako yung hero! Dali! Ako yung hero! Ay, si Kuto! Ha? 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 Bakit?
Thank you for watching! Panoodin nyo na at baka panoodin pa ng iba.